Good morning and happy holidays 2022. Ang pag-uusapan natin ngayon ay yung continuation pa rin ng ating land grabbing modus. We'll try to finish this everything this year, no? 2022. At meron lang tayong dalawang naiiwan. And yun nga, dito nga sa scheme na ito is that ang pag-usapan natin yung land grabbing modus na identify natin na pito, okay? And dito sa pito na na-identify natin, we are actually done with the first five, no? Itong, in fact, yung last natin, itong titling of land by another person, these are all finished, no? At saka ng last one, no? So dito na tayo ngayon sa Raw Lots Selling Scheme at magpapatuloy po tayo after this very, very short intro. Huwag po kayong mawala. Alright, so land grabbing scheme ng Raw Lots na ito. Ano ba ito? Okay, itong Raw Lots na ito, na scheme na ito, actually, this is tinatawag kong mga proposal schemes nung nitong mga pseudo-developer. Kunwari, developer ito sila na meron silang capacity na mag-develop at magpo-propose yan doon sa mga may-ari ng lupa na usually ang nai-involve yung mga farmer beneficiaries, yung mga wala masyadong kaalaman, mahina ang kaalaman sa batas, o hindi ko sinasabing mangmang, pero yung may konting mga kailangan lang ma-guide sana, no? Yung madali lang ma-influence because of money, usapang pera ang ipepresent sa kanila. And ang style nitong mga lupa na ito, these are agricultural lots, ha? Basically, hindi ito dapat residential, pang agriculture ito. And gagawin itong lote-lote o raw lots, no? Bibiakin into several portions, taga 100 square meters, kung may butal is that 110, 120, and ito po ay i-offer for sale sa public, no? Ito po yung raw lots na scheme. Now, it may be installment or cash basis. Itong nasa screen ninyo ngayon is that ito yung sa Davao City, no? 100 square meters, 5,000 pesos, payable within 96 months. Ibig sabihin 5,000 kada month. Tapos kung cash daw, 300,000, may discount pa na 5%, no? So imagine na, sa 100 square meters, magkakaroon ka ng lupa, no, in the amount of 300,000, maraming maiengganyo. Eh kung hindi mo kaya, eh 5,000 naman, meron naman ganon. So kaya marami pong mga kababayan natin Eh, naiengganyo sa ganito at bumibili ng mga lupa. Kahit na po pinagbabawal na yan ng Department of Human Settlements and Urban Development or dating HLURB under Presidential Decree 957. Bawal po yan siya kasi ito pong mga pseudo-developer na ito, wala po ito silang license to sell. Ibig sabihin, hindi registered ang project nila sa DHSUD, no? At bakit po kailangan po ng registration? Kasi mabilis lang po, no? Kailangan po yan kasi dapat i-identify kung ang area is that residential. Kasi hindi man pwede magawa ka ng mga lote-lote doon sa agricultural area. And second, kailangan ma-present ng developer na meron daanan ng dumi ng tao, yung drainage, yung kabilya ng kuryente, tapos yung sa tubig, yung mga tisas, yung roads. Hindi man yan ma-present nila kasi bibiak-biakin lang man yan. So kaya yan pinagbabawal under Presidential Decree 957. Now, take note, meron po akong video lecture which I will post below, no? Ililink ko yung link, video link niya, i-post ko sa ating comment section para mapanood po ninyo ng lubusan. At bakit po ba, sabi ko doon, ang raw lots scam nga ba or hindi lang alam na bawal ito? Okay? At talagang <laughs> bawal po ito, no? So nang hindi nakakaalam po, no? Lalo na po yung may-ari ng mga lupa. In fact, dito sa Davao City, maraming beses na po nagbigay ng announcement ang government, local government dito na mag-conduct ng due diligence bago po bumili ng lupa. Tingnan po kung meron pong license to sell at registered ba ang project at may development permit. Kaya buying raw lots in Davao City, please conduct due diligence. Yun ang sabi ng public advisory po yan, ha. Na hindi lang po yan sa Davao City nangyayari ang raw lots na scheme na ito, no? Laganap po ito sa buong Pilipinas. Sa Luzon, puno po tayo niyan. Ang dami po niyang nangyayari. Sa Visayas, ganun din po, no? At actually, dito nga sa Mindanao. In fact, dito sa lugar kung saan ako nakatira, dito sa Davao City, laganap po ito sa amin. Sa mga kapitbahay namin ng mga syudad, ang Tagum City, ang dami po niyan sa Digos. In fact, ang Island Garden City of Samal, kung saan ikakabit yung bagong bridge connecting Davao City to Samal, puno po ng raw lot scheme. Ang Pilipinas po, puno po ng raw lot scheme at sana masugpo ito dahil kung hindi, magkakaroon po ito ng malaking problema. Alright? So, with that, i-discuss na natin ano ba yung mga proposal schemes na mga kung tinatawag nating pseudo-developer na maaring actually scam pala ito siya. Alright? So, I'm back and this is it, no? So, we are going to discuss the story about this si Pedro at saka yung asawa niya at saka yung mga anak niya na nakatira dito sa lupa na ito na actually nakuha nila doon sa CARP, no, yung bigay sa kanila because they are farmer beneficiaries, nakakuha sila ng CLOA title at lampas na yung 10 years and about 3 hectares or 30,000 square meters, no, kasi 10,000 per hectare man ang kalaki ng by square meters, no. And then ang mangyayari is may lalapit sa kanila na tao at magpapanggap na legitimate developer sila. Meron daw silang resources, money, equipment, tools at mga tao para ma-develop nila ang property. And they are going to offer na bibilihin namin yan ng 2.5 million per hectare. Tumataginting po na 7.5 million. Wow, malaki po yon para doon sa kay Pedro. Imagine, liblib ang lugar niya. Tapos nasa gitna. Tapos makakatanggap siya ng 2.5 per hectare. So that would be 7.5 million sa 3 hektarya po niya yan. And then, after that, it entice siya by showing the money. Yung <laughs> picture na ng money na ito ang kikitain mo na 7.5 million and mag-offer po yan ng 100,000 na down payment. Okay. So sabihin ni Pedro, so ano pala ang mangyayari? Well, actually, ang gagawin ko kasi niyan is gagawin kong lote-lote. Ibibiakin ko itong 3 hectares mo in 200 square meters at ilote-lote ko, ibebenta ko yan siya. Then, basta babayaran kita sa maikling panahon. Mapupulipid ko itong 7.5 million. Bigyan kita ng earnest money. Okay, so anong gagawin ko? Pipirma lang po tayo ng MOA. Yung MOA natin na pipirmahan is that nakasaad doon kung kailan kita bayaran, magkano ang bayad ko sa iyo, at ano yung mga utang ko na dapat na, hindi utang, yung obligasyon ko <laughs> pabayaran sa period na yun just to pay you up the 7.5 million. Okay po. At saka ano pa po? SPA. Ito po yung pinakadelikadong document kasi ito yung papagawa ngayon doon sa may-ari ng lupa. But remember, yung may-ari ng lupa, siya pa yung titled owner ng property. So, ang SPA po is to, number one, subdivide the land, ibebenta yung subdivided land, mag-collect ng sale price, develop ang land, at administer ang land. Importante po yun na yung special power of attorney kasi hindi man mapasubdivide ng pseudo-developer yun, walang authority na galing doon sa may-ari ng lupa. Okay. So, pumayag ngayon si Pedro, yung may-ari ng lupa, dahil nga gusto nga, na-entice nga siya. Sweet talker itong mga developer ito, ha? Magaling ito sila magsalita. So, na-entice nga siya. So, with that, ito ang usapan nila. So, here is Pedro, and ang usapan nila is that 2.5 million per hectare, that is 250 pesos, no, per hectare times per square meters times 30,000, that would be 7.5 million. Ngayon, may earnest money na 100,000. Tapos sabihin is that balance payable within 1 year. Pero every 3 months, babayaran kita ng 2.5 million. Parang extension lang yung sobra, no? Kasi baka hindi ko nga makaya, sabihin ng pseudo developer. So, okay, payag po ako. At bibigyan siya ng 100,000 earnest money, no? Sabi niya, isip naman niya, 3 months lang, magkakaroon na ako ng 2.5 million. Okay, so no problem. So, ito ngayon si pseudo developer, eh, ang gagawin niya is that magpo-post ito doon online na raw lots, no? So online paano po? Sa Facebook, sa TikTok, <laughs> sa lahat, no? Lahat ng social media platforms, magpo-post yan siya na meron siyang raw lots for sale. In fact, ipipresent din niya doon yung subdivision plan, no? Parang sketch doon na itong location ng area, maganda po itong area na ito, it's overlooking, <laughs> malapit sa dagat, etc. And especially gagamitin na pag kunyari nasa Samal is that meron ng bridge coming na that would make the city progressive. So maraming ang maeengganyo. At saka ang kanyang schemes ganito, no? Talagang maengganyo ka kasi 100 square meters cash is 300,000, no? Tapos pero hindi niya lalagay yan na how much per square meter. Sabihin lang niya 100 square meters at 300,000 pesos. Kung hindi mo kaya, and then how about 100 square meters payable at 5,000 per month for 8 years. And that total pa actually niyan is 500,000. Sino namang hindi maengganyo? Magkakaroon ka ng 100 square meters at an island garden city of Samal, no? For example, and there, magkakaroon ka na ng lupa na malapit sa dagat kunyari, no? Pero malayo pa <laughs> ng konti. May dadaanan pa pala mga private property. Hindi yun alam. No, kasi ang ipapresent nila yung pictures na magaganda. Yan po ang style nila. And that is what they call namin is that the pseudo developer will be testing the waters. Tetestingan niya ba kung kakagat ba ang public doon sa announcement niya? Tetestingan nila kung magkakaroon ba ng market ba? Meron po bang kakagat at bibili? Oh, parang fishing ba? Expedition, no? And that, with that, magkakaroon din ito sila ng, para mas lalong makaengganyo is they will be having this video. Oh, may video yan sila in this, panoodin natin itong video na ito, no? Ang video na ito, it's more of showing the land and meron ng mga tao and merong nag-visit, oh, tapos meron ng roads, oh, may phases, no? Wow, phase 1, phase 2, phase 3, phase 4. Ibig sabihin, malaki talaga. And after that, this is it. A place where your dreams may come true. Alright, so yan po ang gagawin nila ng mga technique, no? That is how to entice people na meron palang klase na ganitong mabili na property na mura, tapos medyo <laughs> overlooking. Pakita niyo sa video na yan. So parang gano'n, no?
It's how sweet talk ka ng mga developers dito. Alright, so having said that, maraming magtatanong sa kanyang social media platform, no, sa Facebook. And sabi niya, "Oh sige, ang dami niyo na nagtatanong, mag-schedule na tayo ng tripping and we will go to the area para baka sabihin hindi niyo totoo." So, dadalhin niya na itong mga tao na ito na posibleng bibili sa property. And wow, oo nga, no? Maganda ang property. And then, merong barangay road at saka medyo okay, malayo-layo lang siya pero okay na ito. So marami po ang maengganyo. Remember po, 10 lang po ang kailangan ni pseudo developer na kunin para makabayaran na siya sa first 3 months niya. Because 10 times 300,000 is 3 million. So 2.5 ibibigay niya doon. And then after that, yung 500,000 kanya na, yung iba commissions, no? So, ibig sabihin, ang kapital niya na 100,000, okay na, no? Tumatakbo na ngayon. That is testing the waters. And ano ba alam natin? Kapag po meron pong maraming bumili at meron ng mga plugs na nakalagay dyan, and magkakaroon po ng domino effect po yan. Domino effect means that maraming pong maiengganyo rin. Kasi word of mouth, "Uy, bumili ako dito, bumili ako noon, dapat bumili rin kayo." Magkakabilihan na yan. Either cash or installment basis. Now, kung cash po, isipin ninyo, about sa 30,000 square meters na property sa 3 hectares, let's say 24,000 lang ang na-develop niya, na mabenta niya. Kasi may mga roads yan yung sobra, no? Hindi naman kailangan buo talaga ang mga sakto. So, 24,000 ang kanyang na-develop nitong ni developer. So, kung cash po lahat, for example, is kikita siya ng 72 million, no? For the 24,000 square meters times 3,000 pesos. And kung merong kahalong or installment na 8 years, is that ang kikitain niya is 120 million for 24,000 square meters at 5,000 pesos per square. Wow! Malaking pera po yan. And talagang kikita ng malaki si pseudo developer. Eh, sabihin nyo, eh sana mali dyan, attorney, wala mang problema kasi nabayaran naman ng 7.5 yung tao, yung may-ari ng lupa, at kahit na kumita ng lumalaki si pseudo developer, siya naman ang nag-strive hard para kumita noon at nagbenta, nag-develop, nag-subdivide, etc. etc. Oo nga, walang question yan. But later on, the problem comes in and wherein magkakaroon na ng sakit sa ulo at maaring pong makulong itong mga tao na ikaw, may-ari ng lupa at itong developer na ito. Okay, kasi bawal po talaga itong scheme na ito. Okay, paano po yan? I'll make you the first scenario. I'll give you the story of the first scenario. Ito po ang mangyayari niyan. So, ito pong nakabili ng lupa, itong mga tao na yan, yung mga nakapula na yan, is that They are going to wait for the day that ano yung pinramis sa kanila nung developer. Okay. And when the day will come, the time will come na hihingi na nila yung pinramis, like what is the first promise? Is that titulo. Okay. Lalo na yung mga nakabayad na in cash, they will be demanding for the title. And hindi po yan maibibigay. And now, hahanapin nila yung drainage system. Saan ba dadaan dito ang mga dumi ng tao, mga sa kanal, ang mga kung maglakas ang ulan? Hindi po maibibigay yan. And then yung electricity, hindi po maibibigay yan. Potable water, yung mainom na tubig, at saka development ng property. Bakit? Hindi sila makaka-develop because number one, they cannot have these permits. Hindi sila magkakaroon ng land titles because ang ROD at saka ang DHSUD, may usapan yan sila na kapag subdivided lot, kailangan may clearance sa DHSUD at hindi kayo mabibigyan dahil nga wala namang license to sell. Yung drainage system, ano ka doon, maghukay ka, paano ka mabibigyan ng permit to do that when you do not have any, wala naman kayong license to sell? Paano kayo malagyan ng electricity? Saan kayo dadaan? Eh, paano kung may na-traverse kayo ng mga private property? Hindi naman pwede sa barangay road. Kailangan nyo magpaalam. Hanapan naman din sila ng permit niyan from doing that. So, wala. Potable water, development, nothing. Nada. Wala pong mangyayari na ganyan. So, actually, ang haharap sa problema na yan is yung pseudo-developer kunwari. Kasi meron din siyang kukolektahin pa. Eh. Ako magharap, huwag kayo mag-alala, just give me time, no? Bigyan niyo ako ng oras kasi mataas ang proseso at saka marami kayo. Tapos, ang pag-subdivide nito dapat at saka pagpa-biak-biak ng title is buo. Okay, so bigyan ka namin ng time, pumayag yung mga tao, bigyan ng time. Eh, sobra na ang time. Lampas na ng isang taon, wala pa rin. Saan na yung sabi mong time? Eh biglang dyan, mag-start na po ng magbibingi-bingihan itong si developer. Hindi na yan. Wala na yan. Tapos dito roon, magagalit na ang mga tao. At yan na, magte-text na. Tapos saan na ba ito? Magrereklamo na. Magpunta na sa barangay, papatawag na sa barangay. That's the time na mawawala ang developer na ito at ikaw mismo ang sasagot ng mga problema. Bakit? Ikaw na po yung pupuntahan ng mga tao na ito. Saan na po si developer? At saka, ang title na sa pangalan mo pa, ikaw ang mananagot nito. So yun ang mangyayari niyan. Then, what will happen is that imagine all these people will ask from you dahil kapartner mo daw si developer. So lahat ng sakit ng ulo malilipat sa'yo. Hindi ko pa masabi sa inyo na pwede pa kayong mapaila ng kaso. Alright. So that is the first scenario. What if itong second scenario na nangyari? Itong two scenarios na ito ha, totoo itong nangyari.
At experience ko po ito. Nilapitan ako nito ng maraming mga nakabili ng lupa at they want to file a case against the developer. Okay, itong second scenario. Second scenario is that ito si may-ari ng lupa eh hindi binayaran nitong developer kahit na nakakuha siya ng maraming pera or kulang ang binayad at siguro na greedy yung developer, no, scammer talaga siya, yun talaga ang kanyang modus, ito talaga yung legit na <laughs> illegitimate na scammer sa lahat na hindi binayaran ngayon si may-ari ng lupa. Kahit anong singil niya, yung down payment lang niya or konti lang natanggap niya. At when tawagan siya, hindi na nakikinig, hindi na makikita, tapos hindi na rin magsasalita. Hindi na makokontak. At later on, hindi na rin makita sa Facebook. Ibablock pa niya itong <laughs> si may-ari ng lupa. So yun po ang mangyari. In short po, ang ibig ko sabihin, mawawala na po itong si itong developer na ito. At ikaw na ngayon ang maiiwan, yung may-ari ng lupa dito sa problema na ito. Sabi mo, ay, walang problema. Kasi ang gagawin nila, dahil nga hindi na maintindihan, hindi ako nakabayad. So ibig sabihin, no transaction made. So gagawin nila is tatanggalin nila ang raw lots for sale at magkakaroon ng nakalagay na private property, no trespassing, huwag kayong pumasok. And you think yung mga taong nakabili, papayag sa scheme na ganyan, na isisarado mo lang bigla, parang wala lang ay nakabayad na kami? Hindi po, papasukin ang lupa na yan. Papasukin nila at tatanggalin yung signage mo na private property. At ang mangyari niyan is that magkakaroon na ng mga tayuan dyan ng mga shanties dyan para to establish their boundaries. Ay, maglagay na ako niyan, paniguro na ako. Sabi nung isa-isa na yung mga may-ari niyan. Kaya yan ang mangyayari. Wala nang proper na kung saan ilalagay. Tapos saan papasok ngayon ang mga kuryente niyan and everything? You're going to transfer the problem to the <laughs> government later on. Now, these people, mangyayari niyan is magkukumpul-kumpul yan sila at magpoprotesta yan sa iyo. Magtatanong yun doon sa may-ari ng lupa, saan na, saan na, saan na? Alright? So, imagine ang laking sakit again ng ulo mo. Coupled with the fact na pwede ka pang mapailan ng kaso at makulong. At sabihin mo, ako lang palang makulong, sabi ng may-ari. Hindi, kasama rin si developer. Pwede siyang makulong if kung makita nyo pa siya. Kung hindi nyo makita, sorry na lang po. Ikaw ang mag-suffer, ikaw ang makukulong. Kasi karamihan ng mga pseudo-developers na ito biglang naglalaho parang bula. Ano po ang crime na nakommit po ng ganitong klaseng scheme, itong raw lots na pinagbabawal, is estafa committed through false pretenses. Kasi yung pangako na Magkakaroon ng proper drainage, magtitulo, yung kabilyan ng kuryente, tapos tubig, etc., development, magandang area, magkakaroon siya ng parks and everything. Hindi po yan magagawa. Kasi yun po ang dahilan kaya nainganyo po yung mga tao na magbigay ng pera doon sa developer at binigyan ka rin, nakatanggap ka rin bilang may-ari at nainganyo sila. Kaya yun tawag na false pretenses, no? Kapag nangyari po yan, bawal po yan. That is estafa through false pretenses. Ang delikado dyan, baka maging syndicated estafa pa, no bail yun siya. The same time is that magbabayad din kayo ng mga daños perjuicios or baka ipa-return ang money sa inyo. Eh wala kayong may return. Kayong may-ari ng lupa. Dahil nga, wala nga kayo nabayaran ng developer. So what will happen is that if they file a case against it to recover from you, and then ang property ang ibabayad mo. Kumbaga, i-attach yan or i-sell sa public auction by the court at doon po isa-subdivide property, ibibigay doon sa mga tao. That's the problem. So ikaw po, nawalan ka tuloy ng lupa, may-ari ka ng property. Nananahimik ka noon with your family, kayo nagko-cultivate, kayo nagtitil doon. Tapos ngayon, suddenly, somebody went into the picture, came into the picture and talked to you about certain proposals para magkaroon sila ng, na kunyari, ma-entice kayong pala, na scam ka. Ang lupa mo, nag-grab, na land grab tuloy, nanakaw tuloy, nagkaroon ka pa ng sakit ng ulo, magkaroon ka pa ng estafa through false pretenses, bayad ka pa ng daños perjuicios. Imagine that stress, baka ma-heart attack ka pa, high blood, tigok. Yun ang mga things, no? And it's happening and it will happen hanggang hindi po nasusubok itong problema na ito. Ma-stop naman sana itong scam if talagang meron ding ngipin sana ang ating batas, no, sa pagpatupad ng ganitong bagay. Kaya ang panawagan ko sana, nabigyan po ng pansin po itong ganitong mga sitwasyon at mga problema sa ating government agency to enforce it, no? Hindi po dapat yung ating batas is parang toothless tiger. Tiger nga, pero wala namang ngipin para ipatupad ito. Sinasabi nila, marami ang nagsasabi na maraming napailan ng kaso, pero if you will look around, eh laganap pa po itong sitwasyon na ito sa buong Pilipinas. So kung kayo po ay nalapitan ng ganitong mga proposals na mga tao, is that first thing to do is kailangan is magtanong kayo sa DHSUD, no? Department of Human Settlements and Urban Development. Dapat siguro itong agency nito, papondohan ito ng malaking funding, no, para ma-stop talaga ito. Maliit lang fundings nila eh.
Kailangan ito para so that they will have this money to enforce, no, itong batas ng PD 957 para ma-stop na nga ito. Tapos kayo ang involved sa ganitong situation, lapit po kayo sa DHSUD and mag-consult kayo kung proper po hindi. Kung hindi, lapit kayo sa Integrated Bar of the Philippines. Meron po kami mga free legal aid clinics sa buong Pilipinas, sa Davao City, Tagum, lahat, no, Samal, and they will help you with this kind of problem. And they could guide you na hindi po pwede ang schemes na mga ganito. So yun po. Please know your rights. Bago po kayo pumasok sa isang bagay, magtanong po muna kayo. Lalo na pa yung mga easy money, mga things like that. It seems to be true, pero hindi naman pala. So be careful po. And with that, I hope you learned something. Be vigilant and protect your property. See you soon again next time.